Hi everyone! So for today's video ay mag voice over tayo para malaman ninyo kasi, kasi marami pong nagtatanong kung anong sukat po ito na house na pinapatayo namin. Ito ay maliit lang po, sixteen feet by eighteen feet. So may isang maliit na room din. Ito lang yung makaya, hindi nga matapos-tapos guys. Mag ano na siguro to, we started June eight. Pero hindi pa rin tapos kay nag ano lang kami sa kwarta ba, nag sana kanang sa Bisaya pa nag-agad ra. So matapos gud ni kung may pera pa madami ba. Mag three months na po ito yung bahay namin guys na pinapatayo at ito pa ang porma. Marami pa pong kulang pero yung inuuna ko lang yung importante ba, yung pwede na siyang um, mahigaan, pwede na siyang mastayhan ba. Kaya yung iba ay dahan-dahan lang natin na ipa-kumpleto ba, especially yung mga furnitures, wala pa kaming table, yung sala set, wala din yung bed. Um, wala pa din ano pa gagawin pa, may napaano naman ako napagabas ng mga kahoy para sa bed. Kapag magkasahod na naman kami this month ay magpagawa na naman kami ng ano yung kusina ba, hindi pa rin tapos, ipatapos kasi importante yung kusina at saka mag-alagay din ako ng balcony sa front kay maganda din tambayan pag may balcony ba. Naubos kasi yung budget namin para sa bahay kasi yung nagastos namin beyond na talaga guys, kaya yung pinagkukunan namin para ma-finish ito ay yung sahod na lang namin every month. Maglaan kami ng kaunting pera para maghinay-hinay lang ba sa sahod ko, sahod kay Roger. Yun po guys, kay hindi man namin i ilaan lahat kay kakain pa baya kami, hindi na lang kami kakain kung ibigay lahat yung pera para patayo sa bahay. So kaya hindi talaga namin yan mapatapos in one click lang. Kailangan naming idahan-dahan na mapatapos yung bahay kay hindi, wala man kami talagang maraming pera, uy. At saka we are still renting here sa city guys, kaya yun yung pera namin, uh, maano talaga siya, mabahin, no, hindi, la, hindi lahat mahapak sa pagpatayo ng bahay namin. Kay may um, may mga uh, gamot pa kami na tinitake every month, yung um, basta marami, mara, marami pa ding mga expenses, no, kay kailangan man natin kay yun man ang importante. So yung matira na lang ayon ang ipatapos natin sa bahay. Umuwi po ako last week para makita ko yung bahay at saka naglinis din ako kay labong na guys. <laughs> Baka may ano na, may mga ahas na ba na papasok. Kaya naguna-guna din ako doon. Pag uwi ko naglinis kasi sobrang alikabok. At saka nag-ano din guys, yung ano ba yung, basta yung naglilinis ako, bumibili ako ng mga gamit, pero kaunti pa lang yung mga gamit, hindi pa kumpleto talaga. Yung importante lang naman yung unahin natin. Grabe to sila magkomento oh. Kayo na lang ang magbasa dyan guys.
Porket may afam na guys, maganda yung bahay, mabilis ma, paano mapatapos. Hindi po lahat ng afam guys na maraming pera, kaya wag nating ilalahat ba. Kaya ganito yung buhay namin kasi syempre wala yung, may pera man kaunti ra, hindi talaga nag-awas-awas ba. At saka sa nakikita nyo, ako ang gumagawa lahat. Hindi ako nanuhol na guys. Uy, kay kaya man natin. May mga kamay man tayo, hindi man tayo mga pungkol. Yung bed pala guys, ito yung bed namin noon. For temporary lang po iyan. Kaya yan ang porma muna yung bed natin sa bagong bahay. Ito pala yung likod. Dito yung dirty kitchen natin. Kaya um, dito tayo magluluto ng malunggay. <laughs> Ito guys. Um, yung kusina is hindi pa talaga siya natapos. Bumalik na ako, hindi pa siya tapos. At saka bago ako umalis ay naglinis na naman ako para malinis pa yung bahay pag alis natin. I-house tour ko kayo guys bago ako umalis ng bahay. Ito po yung porma.
You said, baby, no attachment, but we're knee deep in the passenger seat, and you're eating me out. Is it casual now? Two weeks and your mom invites me to her house in Long Beach. Is it casual now? I know what you tell your friends.
So yun lamang po. Bye! Thank you for watching. God bless everyone. See you in my next vlog.